Lala. May boses ng kabayo. Bigla nawala. Kapangyarihan na binigay ni Rako at Dora sa Guri. Lumabas ka. Kailangan hindi ako makita sa taong ito. Sundan ko para maalam ko kung ano talaga, kung anong ginagawa talaga niya. Bata! Ito mga idol. Baka nakikita sa atin. Para may mamasid. Zoom natin. So yun po uh, mga ka-idol, uh, isang mapagpalang hapon po sa lahat. So solo exploration po, no, uh, panibagong exploration po ito mga ka-idol. Uh, MANGKITING Adventure T V po nagbabalik, no. So yun, uh, yun mga ka-idol is uh, babalikan po natin yung uh, area uh, kung saan po na may, may nadinig po tayo ng mga boses ng uh, parang aso at saka may kabayo, no. So kasi hindi natin makikita ba, no, hindi natin alam ba kung ano talaga yung uh, mga ano mga nilalang dito mga kadol is kailangan natin sila uh, uh, ano uh, kailangan natin tuklasin, no, kung ano talaga yung mga boses na yun, no. Uh, sana iligtas po tayo dito at walang mga pahamak po sa atin dito. So yun mga kadol, at uh, unang-una po, uh, sana po ay panoorin po niyo yung uh, video na ito hanggang dulo at uh, no skip ads pa rin, at paki-share po sa buhat video po uh, ni MANGKITING Adventure T V. At sa lahat po, sa lahat pong nanood sa video, maraming maraming salamat po pala sa inyong lahat. At may narinig po tayo mga kadol. So bago natin simulan yung video, uh, shout muna kay Ma'am uh, Yalim Toribia, Ping Pastor, uh, Ma'am Marjo Labong, and kay Daphne Graham, shout out kay uh, John Simil, uh, Mark, Mark Marbillas, at uh, Vivian Baula, uh, Jing Siriaco. Uh, sa lahat po, sa lahat, sa lahat po mga silent viewer natin, mga viewers, mga bagong subscriber po natin, uh, shout out po sa lahat. Uh, sa lahat po na nanonood sa video na ito at hindi pa nakasubscribe po, uh, pindutin lang po yung notification bell uh, para updated kayo sa mga video po natin, no? So yun mga kadol, samahan niyo ako uh, dito sa gubat nito na mag-isa. Yun mga kadol, oh. Ito pong uh, gubat, no, yung papasukan ko. Pero kanina mga kadol is may may nadinig po tayong boses. Ayan, may ito po yung ano, likuran natin.
Ito mga kadol is mayroon lang po talagang nakapagsabi sa akin dito na dito ako daw i-explore at sobra daw nakakatakot dito. Kaya yun, yung una ko yung upload, yung part one ay yun, yung ano niyo, ano, may may ano din tayo, may na nakita din na kalabang alien, no. Ito mga kadol, sobrang sobrang tirik at ang daming mga punong kahoy. Yan. Uh, kung ano man yung makikita sa video na ito mga kadol, ayon lang po, no. Pero wag kayong uh, wag kayong maglala sa akin dahil kahit mag-isa lang po ako is buo po yung kalooban ko. At kailangan po natin na uh, mag-ingat kahit man uh, may binigay po uh, yung kapangyarihan na uh, binigay ni Rako at saka Duri at saka ni Saguri. Uh, hindi pa rin tayo magkumpiyansa dahil po yung ano natin, yung mga kalaban natin is mga mga ano uh, mga kapangyarihan din, no? At mahilig ano uh, magpaglinglang mga kadol. Yun, no? Ito pong uh, likuran po natin mga kadol. Sobrang tahimik po. Parang may gumagalaw dito ba? Sobrang tirik mga kadol.
Sobrang tirik. Hindi tayo magkumpiyansa, sobrang ano dito mga kadol. Napaka ano, nakakatakot. Parang may kakaiba akong naramdaman dito. Pero sa tingin ko parang hindi man, parang hindi elemento. Pero sa tingin ko ang dami din dito. Kailangan po natin na uh, kung ano man. Lala! May boses ng kabayo. Yun. Biglang nawala. Boses para rin ano, parang tumakbo. Ewan ko kung ano mga kadol, kayo na po yung bahala. Comment lang po kayo mga kadol kasi may narinig po tayo ng uh, kabayo, no? Boses ng kabayo. Kailangan natin mag-ingat. Parang may yapak. Wala na tayo nadinig na ano. May tao. Ito mga kadol. Kung parang nakikita sa atin. Parang may mamasid. Zoom natin ano yan. Yun mga kadol, may tao sa taas. Pero hindi natin alam kung kalaban ba o hindi kasi uh, parang tao lang, parang, parang normal lang po siya mga kadol. Kailangan natin siyang sundan. At kailangan natin mag-ingat dahil kung may nadinig po tayong uh, kabayo, no? Yung boses ng kabayo. Pero sa tingin ko parang nagmamasid din siya, no? Ang tirik ito. Nasaan na?
Saan yun? Bigla nawala. Ayun mga kadol, bigla nawala. Nandito na sunahan. Yung mga pako. Ayun. Nag-ano kasi dito mga kadol? Ano kayang ginagawa niyo kasi gubat to mga kadol, delikado to. Kailangan natin magdepensa para hindi tayo makita kahit malapit tayo. Kapangyarihan na binigay ni Rako at Dora sa Guri. Lumabas ka at kailangan hindi ako makita sa taong ito. Sundan ko para maalam ko kung ano talaga, kung anong ginagawa niya sa bundok. Yun. Hindi tayo makikita dito. Nasaan na yun? Nakabahan ako na ba? May bitag ba dito? May bitag. Saan kaya yung tao na ito? Parang naka... Dito.
Sundan na natin ito mga kadol kung saan siya patungo. Kasi delikado po ito. Sobrang delikado po talaga. Tingnan yung paligid ha. Ala, ano yun? Yan. Wala tayong nadinig na yung aso. Yung una lang ng mga kadol, nadinig natin is yung boses ng kabayo. Ito, sundan natin yung tao na ito. Kung anong, ano yan dito. Grabe ito dito. Nandito na mga kadol, tumayo siya. Parang mayroon siyang hinahanap at nagmamasid siya. Ayan, may klase pang boses no. Parang agila. Yun, ang galit. Sundan natin. Kailangan natin siya tatanungin. Timing lang tayo. Saan siya tutungo?
So yun mga kadol, nandito po sa gubat, pumapasok po sa tao sa gubat. At kailangan natin sundan. Pero magpahinga muna ako saglit kasi napapagod ako. Hindi natin alam ba kung laban o hindi kasi baka pinapasunod lang po tayo. Ayun, pahinga muna ako saglit.